Noong nakaraan nga pala ay pumalaot na naman kami ng aking buyok dahil magpapadeliver nga kami ng similya. Oops mga mare, baka ibang similya ang iniisip nyo, similya po yan ng isda. Pero bago nga kami pumalaot mga mare ay pinakain nga muna namin ng dalawang tuta na napulot ng aking buyok sa tabi ng aming cage. Gutom na gutom daw kasi ang mga ito kaya naman dinala na nga ng aking buyok sa aming bangka para pakainin. Pagkatapos naman namin pakainin ng mga tuta ay dumiretso na nga agad kaming dalawa sa laot. Alas otso pa nga lang ng umaga yan kaya naman hindi pa ganoon kainit ang araw. At habang inaantay nga namin na magdi-deliver ng similya ay eto naman ang buyok ko at nagbibisita ng aming huhulugan na cage. Tinitingnan nga niya mga mare kung may mga sira ang lambat dahil maliliit na isda nga ang ihuhulog dito at baka nga makalusot. Sa pagbibisita nga niya mga mare, eto na nga at nakakita na nga siya ng sira at baka daw ito nga ay nasa gasa ng maliliit na bangka. Sa pagnenegosyo nga ng cage o pag-aalaga ng isda mga mare ay wala ka ngang kasiguraduhan kung kikita ka ba o hindi. Kagaya nga nung nakaraan mga mare ay wala talaga kaming kinita sa aming cage dahil nagkamatay nga ang lahat ng laman. Sabi nga ng aking buyok mga mare, ang dahilan daw ng pagkamatay ng mga isda dito sa Laguna Lake ay dahil sa sobrang tagal ng taglamig at sobrang tagal ng labo ng tubig. Kaya wala talagang makain ng mga isda at halos lahat nga ng mga owner ng mga cage dito sa amin ay wala talagang hinarvest ngayong taon. Kaya sa lahat po ng namuhunan sa pag-aalaga ng isda dito sa Laguna Lake ay huwag niyo na pong pag-isipan ng masama ang inyong mga katiwala dahil totoo po namang nagkamatay ang mga isda. Dumating na nga ang aming similya at eto na nga at nag-umpisa na nga silang magbilang. At nagtataka pa nga ako mga mare kung bakit napakarami na nga nilang naihulog sa aming cage pero hanggang twenty pa nga lang aking naririnig na bilang. Charis!
Veinte.
Veinte.
Veinte. Veinte.
Veinte.
Isa. Veinte. Dalawa. Veinte.
Veinte.
Veinte. Apat.
Di twenty lang. Ang isdang iuhulog nga pala namin dito sa aming cage ay isdang big head or kung tawagin dito sa aming lugar ay mamali. Tinatawag nga rin ito sa ibang lugar na Imelda, Rojo at Maya-Maya. Hindi nga ito kagaya ng tilapia na nagkakamatay kaya ito ang aming iuhulog. Kaso ay medyo maliit ang kita dito kumpara mo nga sa tilapia. At least may kita, honey. Natapos na nga ang bilangan ng twenty lamang ang aking narinig. Diyos ko, day. Sinabihan ko pa nga ang aking buyok na i-double check nga ang mga lambat para siguradong walang makakalabas na isda. Alam nyo ba mga mare kung ano ang kalaban namin dito? Unang-una na nga yung malalakas na bagyo at pangalawa nga ay yung mababait na kumukuha na hindi naman sa kanila. Sana naman ay maging patas tayo sa buhay dahil pinaghihirapan at namumuhunan din kaya kami dito. At dahil tapos na nga magbisita ang aking buyok at medyo mainit na nga ng mga panahon na yan, ay nagdesisyon na nga lang kami na umuwi. Pagka-uwi na pagka-uwi nga namin mga mare sa bahay ay pinakain na nga rin namin ang mga alaga naming rabbit at ang ibon.
Ito nga yung rabbit na binigay ng pinsan niya kay Megan at tuwang-tuwa nga ako mga mare sa tuwing makikita ko ito dahil napaka-cute at parang laruan nga lamang. Tuyong damo at feeds nga pala ang pinapakain namin dito mga mare at sabi ko nga sa aking buyok ay pagka naubos nga ang mga tuyong damo na ito ay pwede nga kaming umahon sa bundok para kumuha. Araw-araw nga ding pinapaliguan ng aking buyok ang kanyang mga alagang ibon dahil sa tindi ng sikat ng araw. Tingnan nyo naman mga mare kung gaano sila nag-e-enjoy sa paliligo at daig pa nga yung iba dyan at hindi man lang maligo. Diyos ko, day! Bumabaligtad pa nga sila mga mare sa puno para mabasa lang ang kanilang mga balahibo. At ngayon ko nga lang nalaman na naliligo pala ang mga ibon. Batcher nga ito ng aking buyok mga mare at pinakakawalan nga ito tuwing umaga at bumabalik nga lang tuwing hapon kapag nagugutom na. Mahilig talagang mag-alaga ng ibon ng aking buyok at sa tuwing nag-aalaga nga siya mga mare ay gusto nga niyang binabatcher para malaya ngang nakakalipad sa labas. At kung nakarating ka nga hanggang dito ay baka naman pa-heart at pa-share. Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood, ani.